Guys, ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-on ng ads sa ating mga videos, sa ating mga YouTube channel. Dahil kadalasan po sa mga namumonetize po namin na channel, nahihirapan po sila paano mag-on ng ads. So, yan, gumawa po ako ng screen record para malinaw po kung paano mag-on ng ads. So, ayan, pupunta lang po tayo sa apps na Chrome. Doon po tayo mag-on ng ads. Ganyan. Click nyo lang po yung account nyo na ganyan. Dapat nakalagin po yung account nyo. Tapos, pupunta po kayo doon sa videos. Ipapakita ko po sa inyo kung paano talaga mag-login at papunta doon sa mag-on ng ads. So, ayan, simulan po natin sa mag-open ng YouTube sa Chrome. I-switch po natin sa desktop site. So, ayan. Kapag nandyan ka na po, nandyan yung account mo, nakalagin na siya, ganyan. I-click mo lang po yan. I-switch mo siya sa YouTube Studio. Ayan. Lalabas na po dyan yung channel dashboard. So, makikita nyo po, wala pa po siyang dollar. Kasi kakamonetize lang po niya kahapon. So, i-click nyo lang po dyan. Ipapakita ko po sa inyo yung paano mag-on ng ads. I-click nyo lang yung videos. So, ayan. Itong video ko po na nasa una, naka-off lang po yung monetization. Sinadya ko po yan dahil ibibideo ko po sa inyo paano mag-on ng ads. So, i-click lang po natin yung dito sa title na side, ganyan. Lalabas na po yung dollar sign. I-click lang po natin yung dollar sign para mapunta tayo dun sa pag-on ng ads. So, ayan, makikita nyo yung monetization niya naka-off. I-on po natin yan. Yan, makikita nyo po may on and off. I-on po natin siya at i-done. Yan. Itong mga box po na yan, yan, wala pa po yung check. So, yun po, pag na-on nyo na po yung sa ibabaw, yung sa monetization, naka-on na po siya. I-check nyo po lahat ng box na ganyan. Yan, yan. So, naka-check na po siya, naka-on na yung monetization at i-save lang po natin siya. Ganyan.
Kapag na-on na po yung monetization, balikan mo po yung doon sa videos. Ay, ayan, makikita nyo na po, naka-on na po yung monetization niya. So, ibig sabihin po niyan, lalabas na po yung ads sa mga videos po natin. So, ayan. Sana nakatulong po ang video ko na ito sa mga nahihirapan pong mag on ng ads sa mga videos nila sa mga YouTube channel nila. So again, this is Roby Jane. I pray for your success and always remember you are awesome.